Dito po, sir, yata pumasok kina lola ko.
Gusto ko mahuli.
And sad to say, hindi po siya nahuli.
Eh, syempre, anong alam nila, mag-isa lang sila dyan. Akala namin dito, pero sabi ni Uncle, baka pumasok yata dito kina lola ko.
Gusto ko mahuli. Tala ang nakaano sa mga tao yan, eh, sa halimbawa kung batang ano 'no, eh, ang laki sawa, eh, 'di ba nakita niyo rin sa ano, talagang malaki.
Malaki po yung ahas and sad to say, hindi po siya nahuli dahil syempre po takot rin po yung mga nakakita na ilan. Open po ang barangay, andito po ang barangay council, kasama po ang barangay personnel para tulungan po sila para hanapin po yung ahas na yun.